Para sa mga nahihirapan pong pumili ng mid-range na smartphone dyan, yung ayaw pong sumubok sa mga China ROM, di wala po silang warranty at mahirap pong bumili sa online. Pero ayaw nyo rin sumubok sa mga global release ng mga smartphone, katulad po nila Xiaomi, nila Huawei, saka po nila Oppo dahil mga overprice. What if meron pong isang smartphone sa gitna po ng super lakas at overpriced na smartphone? Yung smartphone po na merong magandang quality, yung siguradong tatagal po ng ilang taon, pero kahit pa paano meron pong decent na specs. Hindi man kasing lakas ng mga China ROM, pero hindi naman po kasing hina nila Oppo sa kanila Realme pagdating po sa may performance. I think guys, hindi po tayo magkakamali dito sa may Samsung Galaxy A fifty-six. Kung gusto nyo po ng smartphone, naabot po talaga ng ilang taon. Dahil hindi lang po three years yung pangako po ni Samsung dito. Doblehin nyo po guys yung three years. Yes guys, six years po yung pangako ni Samsung dito na security update at Android update dito po sa smartphone niya na Samsung Galaxy A fifty-six. Mamaya papakita ko rin po sa inyo yung gaming niya, saka po yung gaming performance niya sa mga emulator. Kung okay po ba ang Exynos. Dahil marami po nagsasabi na malakas daw po siya mag-init. At spoiler alert guys, itong Exynos po na processor ni Samsung ngayon is mukhang mas malamig po siya compare sa ibang processor po nila MediaTek sa kanila Snapdragon. Mamaya po makikita nyo kung gaano po siyang kalamig sa may gaming. Nakuha ko po ng twenty-two thousand itong Samsung Galaxy A fifty-six sa may Lazada. At kung i-compare nyo po ang hardware ng smartphone na to sa mga China ROM guys. Yes po, mas maganda ang mga China ROM dito. Pero hindi po China ROM ang kalaban ni Samsung dito guys. Siyempre sila Oppo po, sila Huawei, sila Xiaomi, saka sila Realme ang kalaban po ng Samsung Galaxy A fifty-six dito po sa mga mid-range na mga smartphone. At makikita nyo guys, mukhang masulit pa po ang Samsung na to ngayon compare po sa ibang mga smartphone nila B B K. Kalaban din po ni Samsung dito yung iPhone sixteen E na kulang forty thousand guys yung kanyang S R P. Napakamahal niya pero naka single camera lang po siya. Naka sixty hertz sa refresh rate, maliit na display, tapos nakakapagtaka guys, naka one two eight lang po yung kanyang storage. Napakamahal po ng smartphone na yon. Kaya kung i-compare nyo po siya dito, eh mukhang alam nyo na kung sino po ang pipiliin natin. Dahil sa display pa lang po ni Samsung, eh mas maganda na po yung compare sa may iPhone sixteen E na napakamahal po. Dahil naka Super AMOLED display po yan with one twenty hertz sa refresh rate with Corning Gorilla Glass Victus Plus na protection. Kung display lang po ang pag-uusapan, hindi po tayo magkakamali dito sa may Samsung na yan. Pero syempre hindi naman po perfect yung kanyang display dahil meron po ako napansin na konting chin po dito sa may baba niya compare po dito sa may taas niya na maliit lang po yung bezel niya. Kumbaga hindi po siya symmetrical dito sa may bezel po ng display niya. Siguro ang ayoko lang po sa may smartphone na to is naka-glossy glass back po siya. At medyo mabilis po siya magkaroon ng mga fingerprint smudges dyan. Kung ginawa po sana ng frosted glass to, itong A fifty-six, okay na sana. Tulad po itong si Samsung Galaxy S twenty-five Ultra na hindi po fingerprint magnet. Pero mas gusto ko po ang forma ng camera nitong si A fifty-six kaysa po dito sa may S twenty-five na hiwa-hiwalay po yung camera. Sa build quality po ng smartphone na to is naka-glass sandwich po siya. Ibig sabihin naka-Corning Gorilla Glass Victus po yung likod niya, saka po yung harap niya. At meron po siyang aluminum frame sa may gilid niya. Dito guys, hindi po siya tinipid ni Samsung dahil napakaganda po niyang hawakan at napaka-premium at di rin po siya ganun kabigat. Sa kanyang camera guys is naka-triple camera po siya na merong fifty megapixel ang main camera, twelve megapixel ultra wide, saka five megapixel ang macro lens. Ito muna yung sample ng night mode natin compare sa may normal shots. Pagkakamalan mo merong flash yung night mode natin dyan dahil maliwanag po siya kahit madilim yung kukuhanan po natin. I think sulit yan sa mga ganyang senaryo. Saka dapat lang guys, dahil marami pong mga smartphone ngayon na camera po talaga mga magaganda. Sa twelve megapixel po niya na ultra wide, medyo sakto lang naman siya dito guys. Pero I think kailangan po niya ng konting improvement pa dahil meron po siyang distortion sa may gilid ng picture natin. Sa mga normal shots naman natin, mukhang mas nakapokus po si Samsung sa may less saturated na kulay. Kumbaga hindi po siya masyadong matingkad. Sakto lang po siya dito. Medyo play safe po si Samsung pagdating po sa mga camera niya. Pero pagdating po sa may front selfie camera, dito guys wala po akong marereklamo sa kanya. Malinis po ang picture natin at maganda po ang portrait mode. Marami po nagsasabi guys na mas maganda raw po ang twelve megapixel na front selfie camera para sa mga mas natural looking na photo kaysa daw po sa mas mataas na megapixel na noisy na po yung image natin. Sa may video quality naman niya guys, supported po siya ng four K thirty F P S. Pero ito po yung sample natin sa may ten eighty p at sixty F P S na video. So far mukhang okay naman siya, itong video quality po ni Samsung. Isang highlight po pala guys ng Samsung Galaxy A fifty-six na nakikita lang po natin sa mga flagship ng mga smartphone. Isa itong tinatawag ni Samsung na Circle to Search. Isa po itong A I features guys na nakikita lang po natin sa mga high-end na mga smartphone. Pero ngayon guys, nandito po siya ngayon sa mga mid-range na smartphone ni Samsung. I-hold nyo lang po yung home button natin, then mag-activate po yung Circle to Search. Bilugan mo lang guys yung gusto mong bilugan dyan sa may display natin. Example, meron ka nakitang product dito sa may social media at gusto mong malaman kung saan makakabili at kung anong tawag dyan. Bilugan mo lang siya at lalabas na po yung mga information tungkol po dyan sa may binilugan nyo. Kahit tao guys yung bilugan natin, bilugan mo lang yan. Lalabas po yung mga information tungkol sa kanya. Meron din po siyang Google Gemini dito na built-in. Kung meron po kayong tanong, tanong nyo lang po dito at sasagutin po niya kayo ng diretso na para bang tao yung kausap nyo at mukhang meron din siyang basihan. Maganda po yung ganyang klase ng features sa mga nagre-research dyan, sa mga estudyante. Dahil direct to the point po yung sagot niya. Compare po sa may Google search na hindi po direct to the point yung makukuha natin na sagot.
Sa software po ni Samsung dito, naka One U I seven point zero po siya na merong Android fifteen. Sobrang ganda na yan guys. Napakalayo po niya kila Poco, kila Infinix at kila Vivo na mabibigat po yung mga software nila. Itong si Samsung guys, grabe po ang smooth at napakarami pa po niya mga features at customization dito. Dahil wala po tayo makikita mga ads dito at napakakonti lang po ng mga bloatware. Napakadalang ko mag-review ng mga Samsung na mga smartphone guys. At naninibago talaga ako pagka nakakagamit ako ng stable at optimized sa mga software. Parang maganda pong i-compare ang Samsung na to kay Nothing Phone three A. Dahil silang dalawa ang maganda para sa akin ngayon sa mga global release po ng mga smartphone. Dito po sa mga mid-range. Ang problema lang po talaga ni Samsung saka po ang Nothing Phone na brand is hindi po sila nagbibigay ng mga charger sa box. Pero at least guys is nagbibigay nga po si Samsung ng power brick na nakabukod na twenty-two watts. Pero supported po siya guys ng forty-five watts sa charging speed. Yan po si Samsung Galaxy A fifty-six. Alam niyo po isang dahilan kung bakit po hindi nagbibigay ng mabilis sa charging speed si Samsung po saka si iPhone is dahil po yan sa may longevity ng smartphone natin para po magtagal yung kanilang battery ng mga smartphone po nila. Dahil pagka po laging mabilis yung charging speed natin, eh mag-iinit po lagi yung smartphone natin at hindi po yun maganda sa may battery. Kaya po ganyan yung ginawa ni Samsung sa kanyang iPhone. Pero at least man lang sana ginawa po nilang sixty-seven watts para man lang meron po tayong option na pagka po nagmamadali tayo, eh pwede po natin i-charge ng mabilis yung smartphone natin. Unlike naman po dito guys, lalo po kung ito lang po ang smartphone natin at wala po tayo ibang smartphone dahil nga hindi po sila ganun kabilis mag-charge. Ito naman yung sample natin sa may gaming. Hindi ka na mabibitin dito sa may nine hundred K na Antutu score niya. Kaso naka-Exynos nga itong processor niya at prone nga daw po siya sa may heating issue. Ito guys yung resulta natin sa may three D Mark. Ito guys, malalaman yung totoo kung malakas ba siya mag-init. Well guys, nagulat po ako sa may resulta niya. Ito po yung naging temperature po niya sa may twenty minutes sa benchmark test. Mula thirty-one degrees Celsius is naging thirty-eight degrees Celsius lang po siya. Masyadong malamig yan guys kung i-compare natin sa ibang MediaTek at ibang processor na kasing lakas po ng ganitong processor po ni Samsung na umaabot po ng kulang fifty degrees Celsius. Pero itong temperature po ni Exynos is umabot lang po siya ng thirty-eight degrees Celsius. Masyadong malamig po yan. I think isang dahilan po dito is dahil malaki daw po yung nakalagay na vapor chamber dito. Kaya po hindi po siya malakas mag-init. Kung sa mga games sa Play Store nyo ito susubukan, I think hindi naman tayo magkakaroon ng problema. Dahil okay naman po siya sa may Mobile Legends. Kahit dito sa may H O K, okay din po yung kanyang graphics. Smooth po siya sa mataas na graphics dyan. Sinubukan ko rin po siya sa may Wuthering Waves. Unang game test ko pa lang to guys. At isasama na natin to sa mga game test natin. At mukhang smooth naman po siya dito sa may Samsung Galaxy A fifty-six.
Siguro kung mahilig po kayo mag-games, okay naman na po ang smartphone na to. Lalo kung i-compare mo to kila Realme, kila Xiaomi, kila Huawei, at kila Oppo sa mga ganitong presyo. Nakakapagtaka lang guys, mukhang mas maganda pa po yata yung mga Samsung ngayon kaysa po sa ibang brand. Isipin mo si Huawei Nova thirteen, nasa twenty-five K din po yung kanyang presyo. Ang problema, napakahina po ng kanyang processor. Mas malakas pa po si Samsung. Even kay Realme guys, naka Dimensity seventy-three hundred Ultra po siya. Compare po kay Samsung na mas malakas din po ito. Ganon din po kay Xiaomi Redmi Note fourteen Pro Plus five G, mas malakas din po yung processor ni Samsung dyan. Kaya kung naghahanap po kayo ng mid-range na device na siguradong tatagal po ng ilang taon, tapos mas maganda pa po compare sa mga ibang brand, I think maganda pong i-consider ngayon itong si Samsung Galaxy A fifty-six. Muntik ko na palang makalimutan guys, ito rin pala yung mga sample natin sa mga emulator. Dito sa may P S P emulator, wala po siyang lag dito guys. Napaka-smooth po niya at walang delay, kaya wala po tayong magiging problema dyan. Ito naman po yung sample ng P S one emulator. Okay din po siya dito guys, smooth din po siya at maganda rin po siyang laruin. Sa mga hindi pa nakakaranas ng P S one dyan, nung kabataan po nila. Ngayon po pwede na po tayo maglaro sa mga smartphone natin. Tulad ko guys, hindi po ako nakaranas ng P S one games. Kaya ngayon nasusubukan ko na po siya. Dito naman sa may P S two emulator, okay din po siya dito guys. Sa mga gusto po maglaro ng mga console games sa mga phone po nila, I think okay naman po yung smartphone na to. Sa ngayon guys, inaaral ko pa lang po maglagay ng mga emulator po sa mga smartphone. Kaya diyan ko po muna sila sinubukan sa mga PlayStation. Susubukan ko pa po ang emulation sa ibang mga smartphone brands, especially po sa mga, sa mga low budget, dahil doon po natin makikita ang full potential po ng mga emulator na yan. And yun po guys yung review ko sa may Samsung Galaxy A fifty-six. Palik na po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!